Ayan mga kadilag, at ito na po yung bigas na nailagay ko sa plastic. Hello po mga kadilag. So for today's vlog ay ako po ay taong tindahan. At ngayon po, habang wala pang bumibili, ay ako po ay magre-repack ng bigas. Bali, ngayon lang po ako makakapag-repack dahil kagabi ay may ginawa pa po ako. Sinalansan ko pa yung mga paninda ni Mamang sinakado ni ay inantok na. <laughs> Kaya ngayon na lang pong tanghali, marerepack ito. Tapos ay nilinis ko na din po yung storage box na aking paglalagyan. Ito po ay damitan ko. Yung lagayan ko ng mga hindi sinusuot na damit ay tinanggal ko na muna. Dito ko na lang po ilalagay yung aking marerepack na bigas. Tapos ay magre-repack din mamaya ako ng mantika. Ayan, meron din po kaming tindang soft drinks na nasa bote na babasagin. Bukod dito sa mga nakalagay sa plastic bottle. Yun po yung mismo. Bumili po si mama kanina. May mga naghahanap din po ng ganayan. Simula na po ako mag-repack. Bali, kikilukiluhin ko na po mga kadilag para kapag kami bibili, magbibigay na lang o magbebenta na lang, hindi na ako magkikilo.
Oo, hindi,
Ayan mga kadilag, at ito na po yung bigas na nailagay ko sa plastic. Diniretso ko na dito sa storage box. At iyan po ay may natira pa. Saka ko na po yan ilalagay ulit sa plastic kapag kaubos na to. Hindi po yan tatakpan.
Meanwhile.
At ako po ay lumabas dito sa bahay at bali ngayong maghapon, ayan. Sila po ay nagawa na dito ng palapala doon sa may gilid. Oh, taas nung ginawa. Kaysa po mag-rent pa ng scaffolding ay ginamit na po yung mga natitirang kahoy. At yan po ipapalitadahan na nila bukas. Taas. Ito po yung pinakamahirap na palitadahan dito sa may amin. Gawa ng bukod sa mataas. Ay wala po talaga ditong papatungan. Kaya ang solusyon ay napakataas na palapala. Yun po yung ginawa nila kanina. Tapos ay tinatapos na yung natira po kahapon na side dito. Yan, at nagsibigan na po yung mga nagtatrabaho dito sa bahay. Bali, dito ay hindi natapos dahil ang ginawa nga po nila maghapon ay yung dito sa may gilid. Medyo komplikado sa side na itong mga kadilag. At saka challenging dun sa mga magpapalitada. May suggestion din kanina yung isa sa nagtatrabaho po dito sa bahay na kapag tapos ng palitadahan itong side na ito, ay pwede na daw po namin palagyan ng waterproofing para habang buo pa po yung palapala o yung pong ginawa nilang ganyan. Para daw po hindi doble-doble yung gastos, sabi ni Kuya Jerry. Tama nga naman. Dito yung mahirap kahit yan sigurong side lang munang iyan. Ito naman ay mga ilang araw pa tatanggalin na din po kapag pagka sila'y tapos nang magpalitada. Bay di po si mama sa tindahan at kanina din po ay mayroong nagtinda ng pako. Okay, maganda tong pako mama, ni kulot to. Kulot na kulot, pang ulam po namin ito. Meron na din pala ditong mineral. Nakikadi-deliver lang ito mama, honey. Wow.
Sinuma ko na din itong RC.
Oh, yung soft drinks na nasa bote, yung babasagin. <laughs> Dana, dami na ang laman. <laughs> Paunti-unti na dami na po. Kakatuwa. Sa akin na itong dadalhin sa loob at itong pako. Ba, di nakalak dito mama.
May bila naman ako ano.
Itong aking Yan po, at bali ako magluluto na itong pako na nabili po ni Mama kay Ate Iska. At ito po ay akin nang gugutayin itong pako. Ito po ay fresh, kapipitas. Tapos ko na pong gutayin yung pako. Ito po ay nahugasan ko na din. Bali, ang gagawin po namin dito ay pako salad o yung pong ensalada. Dahil nakakamiss ang ganun pong luto. Ito po ay aking pakukuluan ng 3 minuto. At okay na po ito. Napakuluan ko na itong pako. Tapos ay nakapagayat na din po ako ng sibuyas at saka po kamatis. Ganon din po ang kalamansi. At ngayon po ay akin ang titimplahin. So lalagay ko na po itong kamatis at saka sibuyas. Mabilis lang po itong gawin. At lalagyan ko din po yan ng tuna. Ito pong nasa lata. Ito po yung pinakang magpapalasa po dito. So sasama ko na din po yung sabaw, mga kadilag. Lalagyan ko din po ng kaunting asin. Yan, at pagkatapos po na iyon ay pipigaan ko na po ng kalamansi. Ay. Yan. Bali, mas gusto ko po yung mas maasim. Kaya 4 na kalamansi po ang aking ilalagay. Bali, 5 pala yun. Tapos po ay hahalu-haluin. Yan, at ito na po yung pako salad. Bali, wala lang siyang itlog na maalat dahil wala pong mabilhan. Pero okay na po iyan.
Yan, at pagkatapos ko pong magluto o magtimpla ng amin pong ulam ngayong gabi ay dito po ako dumiretso sa tindahan. Dahil kapag ganito pong oras ay medyo madaming bumibili. Tsaka nagpapa-Gcash. Ay kanina si Mami nilabas si Miguel. Kaya yan, ako po muna ang pumunta dito. Maya-maya ay magsasara na. <laughs> Magsasara, kala mo talaga may <laughs> gaganayon na isasara. <laughs> Pero kapag ka mga 8 to 9 at wala nang nabili, tas tulog na din po si Mama. Ayun, sarado na, ibig sabihin. Pero dito naman po sa amin sa labas ay may ilaw. Para for safety na din po, hindi po namin yan pinapatay. Magdamag. Inaano na lang ay kapag ka umaga na. Dahil dito po sa harap namin ay para lang kita. <laughs> Saka nga po yun, for safety. At bali yung mga paninda dito, yung mga sitcheria na nakasabit, ay akin na pong inilagay diyan. Mamaya ilalagay na ulit sa kahon o dun sa storage box. Baka po may mabait na mapadpad. <laughs> Pero in fairness, wala naman po dito pumupunta dahil nga kami ay marami ding pusa na alaga. Sila ang tagabantay.
A few inches later.
Yan, at narito na po ako sa salas. So wala na po masyadong nabili. At siguro po maya-maya kakain na rin kami nila Mama. And that's it for today's vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!